Magandang araw sa inyong lahat. Narito ang isang maikling aralin tungkol sa likas kayang pag-unlad sa Timog Silangang Asya. Angkop para sa aralin o apat na magkakaugnay na bahagi. Likas kayang pag-unlad sa Timog Silangang Asya. Balik-aral, mahalagang detalye. Ang likas kayang pag-unlad ay pag-unlad na hindi sinisira ang kalikasan at tinitiyak ang kapakinabangan ng susunod na henerasyon. Sa Timog Silangang Asya, nakatuon ito sa pangangalaga ng kalikasan, yaman, malinis na agrikultura at renewable energy, eco-friendly na industriya. Mga suliranin ng relihiyon, deforestation, pollution, pagdami ng basura at climate change. Mga pangunahing solusyon: reforestation, waste management, pangangalaga ng kagubatan at karagatan, pagpapatupad ng batas sa pangkalikasan. Mahalaga ito upang maprotektahan ang kalikasan at masigurado ang maunlad at ligtas na pamumuhay ng kasalukuyan at susunod na henerasyon. Mga paraan o halimbawa ng pagsasanay ng likas kayang pag-unlad. Number 1, pangangalaga sa kapaligiran. Pagtatanim ng puno, pagbabawas, pag-recycle at pag-reuse ng mga materyales. Paggamit ng renewable energy tulad ng solar o hangin. Pag-iwas sa polusyon at tamang pamamahala ng basura. Number 2, pagpapaunlad ng ekonomiya, suporta sa lokal na produkto at maliit na negosyo, paggamit ng makabagong teknolohiya na hindi nakakasira ng kalikasan, pagtitipid ng enerhiya at tubig upang mabawasan ang gastos at epekto sa kapaligiran. Number 3, pagpapatibay ng lipunan, edukasyon tungkol sa kalikasan at responsableng pag-uugali, pagtaguyod ng patas o oportunidad sa kabuhayan. Konsepto ng likas kayang pag-unlad. Likas kayang pag-unlad, sustainable development, ay tumutukoy sa pag-unlad na nakatutugon sa pangangailangan ng kasalukuyan nang hindi sinasakripisyo ang kakayahan ng susunod na henerasyon. Tatlong haligi ng sustainability. Number 1, pangkalikasan, pangangalaga ng kagubatan, karagatan, hangin at biodiversity. Number 2, pang-ekonomiya, pag-unlad na may trabaho, negosyo at kita nang hindi sumisira sa kalikasan. Number 3, pag-unlad ng patas, edukasyon, kalusugan at proteksyon sa tao. Mga suliranin sa Timog Silangang Asya, maraming bansa sa relihiyon ang dumaranas ng hamon. Number 1, pagkasira ng kagubatan, Indonesia, Malaysia at Myanmar, malawakang pagputol ng puno para sa palm oil at logging. Nagdudulot ito ng pagbaha at pagkawala ng tirahan ng hayop. Number 2, polusyon, Vietnam at Thailand, suliranin sa plastic waste, karagatan, malaking lungsod tulad ng Bangkok at Maynila, air pollution dahil sa tropical at industriya. Number 3, climate change, Pilipinas, lalong lumalakas na bagyo. Cambodia at Laos, tagtuyot at pagbaba ng ani.
Number 4, overfishing at pagkasira ng coral reefs. Rehiyong may pinakamayamang coral reefs ngunit nanganganib dahil sa illegal fishing. Mga programa at hakbang ng bawat bansa: Pilipinas, Renewable Energy, Solar at Wind Farm, NGP, National Greening Program sa pagtatanim ng puno, Marine Protected Areas. Singapore Green City Model Vertical Gardens Energy Efficient Building, mahigpit na batas laban sa polusyon at paggamit ng plastic. Indonesia, pagkontrol sa forest fire at peatland restoration, pagtataguyod ng ecotourism sa Bali at iba pang isla. Vietnam, sustainable rice farming, pagpalawak ng coastal mangrove forest. Thailand, Biocircular Green Economy Model, pagpapalakas ng electric vehicle industry. Paano tinutulungan ng relihiyon ang isa't isa? Asian Initiatives para sa Likas-Kayang Pag-unlad. Number 1, Asian Agreement on Transboundary Haze Pollution para bawasan ang usok mula sa sunog sa kagubatan. Number 2, Asian Smart Cities Network, pagpaplano ng matalinong lungsod, green space, digital system, efficient transport. Number 3, Asian Centre for Biodiversity, nakabase sa Laguna, Pilipinas, nangangalaga sa biodiversity ng buong mundo. 4. Asian Power Grid, layuning magbahagi ng renewable energy resources. Buod ng aralin, ang likas kayang pag-unlad ay pagbalanse ng kalikasan, ekonomiya at lipunan. Maraming hamon ang Timog Silangang Asya, ngunit aktibo ang mga bansa sa pagbuo ng solusyon. Mahalaga ang kooperasyon ng mga mamamayan, pamahalaan at ASEAN.